Lah, ano nangyari? Kanina okay pa. Ano kaya nangyari dito? Lah, ano nangyari? So guys, nandito tayo sa ano, gilid. Ayan. So, pagka sinitch ko, ayun oh, nawawala. Yun, lobat. Ano kaya to? Tingnan natin ha. Check natin ngayon yan. Okay? So ayun guys, lobat tayo. Bigla na lang namatay. So hindi ko napansin. So nagtanong ako dito sa napaghintuan natin. Napaghintuan natin dito sa side na to. Ay makiki-charge tayo. Sabi, pag pinasok ko daw, 4,000. Oh, 4,000.
Wow.
Paano kaya gagawin ko na ito? Baka meron pwedeng sumaklolo sa akin dito. 4,000 ba naman eh. Tingnan nyo ba guys, oh, napaghintuan ko. Hindi ko alam kung may malasakit. Oh. Pag sinaksak ko daw dyan, yung e-bike, singilin ako ng ganun. So yun, alis na tayo. Tulak na natin. <laughs> Ayun, alis na rin tayo, no? Alis na rin tayo guys. Mahal dito, mahal magpa-charge, maki-charge.
Mekos, mekos yun na yan. Good content, guys. Thank you.